Guys, uh, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon naman si Papa Lon sa Luneta Park. Uh, dito tayo nag-uumpisa sa pag-vlog naman dito sa uh, shrine ni uh, Magellan, Lapu-Lapu. Ayan. Puntahan natin mga guys. Ayan, oh. Ang ganda oh. Pero hindi pa tapos yung kasi doon sa kabila, uh, under construction pa, ginagawa. Doon sa may M R T. Doon sa kabila. Ngayon ang ganda oh, napakalinis oh. Ayan oh. Ganda ng tanawin dito. Ayan, papasok tayo dyan mamaya maya guys. Sarap mamasyal dito. Ayan. Ito yung kung saan ating uh, bayani. Ayan, pakita natin, lapitan natin yung mga guys. Ang ganda guys, oh. Tingnan nyo. Ang ganda ng paligid dito. Sarap mamasyal yan. Kaya doon sa dulo, uh, hindi pa yan dyan tapos. Uh, ginagawa pa under construction. Ayan, ang ganda ng view. Di ba? Oh, ha? Ngayon, uh, pupunta tayo doon guys, uh, tatawid tayo. Tara at samahan nyo ako. Yan mga guys, tatawid tayo dito sa kabila para uh, pasok tayo dyan. Ayan. Yan, may mga kalisa rito. Ang ganda ng mga view oh. Ayan. Ayan, mag-inspection pa yan dito bago pumasok. Ayan mga guys oh. Kasi ang ganda ng mga view dito. Ayan. Sarap mamasyal dito. Ang ganda, ang daming mga namamasyal ngayon ah. Ayan. Oh, yung view pa lang dito guys, so panalo na kayo rito. Ang gaganda.
Ayan. Kitang-kita nyo yung mga view mga guys. Ang ganda oh. Diba? Ayan yung view dito, napakaganda. Sobrang ganda. Ayan oh, makikita nyo mga guys oh. Napakaganda. Oh. Habang naglalakad tayo, makikita nyo yung kagandahan ng Luneta. Luneta Park, Manila. Ayan, napakaganda. Ayan mga guys, ito yung mga view dito, napakaganda. Ayan. Ito naman tayo sa kabila para makita nyo yung mga view dito na napakaganda. Oo. Ayan mga guys, ito may meron silang parol na dito na pinahanda oh. Yung malaking parol. Pero wala pa, hindi pa tapos. Uh, skeleton pa to. Yan, ipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, oh. Malaking Christmas tree yan pagka natapos, maganda yan. Ayan oh. Ngayon dito naman tayo maglalakad-lakad. Ang ganda ng mga view rito ngayon mga guys oh. Ganito talaga ang nagandahan ko dito. Ayan. Tayo sa C R muna. Na ingihi na si Papa Lon. Diyan tayo sa C R. Maganda ang C R dyan, malinis. Ayan mga guys oh. Dito tayo dadaan.
Iihi lang ako.
Jingle mo, jingle muna ako. Ayan mga guys oh. Ngayon na uh, punta tayo dito sa kabila. Kaya pakita natin sa inyo. Ganda, ang dami mga tanim na halaman oh. Pang may mga ilaw sila rito, pampaganda. Ayan. Ngayon walang tubig yan oh.
Ayan. Yan yung mga pa sa ating mga reboldo dito. Mga panahon ng Kastila, panahon pa ng ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ayan. Ang ganda oh. Ayan mga guys oh. Ayan mga guys, ang ganda. Ayan. Ito yung mga upuan oh. Ayan. Mga inuupuan dito pag may mga bisita. Hello. <laughs> Ayan, yung ating mga, ayan, yung mga paggagamot ng ating bayani. Ang kanyang mga ginagawa dati ng buhay pa yan. Ayan. Okay guys, uh, balik na tayo. Ang ganda ng mga upuan dito oh. Diba? Mga guys, uh, palabas na tayo. Ayan. Dito naman tayo sa labas. Merong pusa oh, ayan oh. <laughs> Gwardiya. Ayan. Walang tubig. Ayan. Ang ganda ng mga upuan dito. At dinadaanan natin. Ayan mga guys, oh. Ang ganda. Ayan. Ikot tayo, tayo uwi na mga guys.
Alam ko na babalik ang Pilipinas. Gusto ko na dito sa Burger.
Ang ganda ng mga tanawin ngayon dito. Ang dami mga bulaklak oh. Ang ganda, kulay violet. Oh, di ba? Yung ating flag na napakalaki oh. Simbolo bilang Pilipino. Ayan.
Kaya mga guys, uh, uwi na tayo. Babalik na tayo sa aking trabaho. Ayan. Pakita muna natin dito sa inyo yung harapan. Ayan. Ang ganda mga guys, oh. O, di ba? Ayan yung ang rebulto ng ating bayani. Ah, si Doctor Jose Rizal. O, di ba? Ayan. Ang ganda tingnan, no? Ayan. Ayan guys, uh, uwi na tayo. Ayan yung Quirino, Quirino Grandstand yung kabila. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Uh, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa, sa akin. Kahit ilan-ilan lang tayo, balang araw dadami din yan. Okay guys, uh, hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!